And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you'd feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be.
Hi, ma'am. Excuse me po. Naghahanap kasi ako ng gusto ko ma-interview about life.
And I don't wanna go
Kung okay lang sa inyo, pwede ko po ba kayo ma-interview?
Para saan?
now. And all I can taste is this moment.
About life po. Kung hindi naman po pwede, okay lang din naman. Para po makapagbigay ko inspirasyon sa mga tao.
And all I can
Kung okay lang naman.
Okay lang naman.
breathe is your love.
Pwede ko bang matanong kung anong pangalan mo?
Ako nga pala si Marivic.
Ano pong ginagawa niyo dito sa Nuvali Park?
Bali, ito yung pampalipas oras namin ng mga anak ko kapag wala silang pasok at nagkakasama-sama kami sa bahay.
Are you single or taken na?
Married.
Asan po si husband?
LDR kasi kami.
So, OFW pala si Mister. Ma'am Marivic, kamusta ka?
Ayos lang naman. Happy. Kontento.
Para sa iyo, paano ba ang maging isang tunay na masaya?
Yung wala akong iniisip, wala akong mga bagay na nakaka-stress para sa akin. Lagi ako nakangiti. Yung bang masaya ako kapag may mga simpleng bagay na dumarating sa buhay ko na tinuturing kong isang blessing para sa pamilya.
Para sa iyo ba, ano ba yung meaning ng pamilya?
Para sa akin, ang pamilya, yun ang buhay ko talaga.
Oh.
Yun ang nagbibigay sa akin ng kaligayahan na hindi mababayaran at walang kapantay.
Oh, napakaswerteng pamilya. Sa katulad mo, Ma'am Marivic, ano yung pangyayari sa buhay mo na kapag inisip mo nalulungkot ka?
Isang bagay lang talaga ang hindi ko makakalimutan sa buhay ko. Yung bang sa may mga birthday yan, ang ma-encounter mo, may invitation. Hindi ko naranasan magkaroon ng invitation.
Bakit?
Hindi ko rin alam, siguro kasi akala nila wala akong pambili ng regalo.
Oh.
Yung bang may birthday yan, tapos may cake, may ice cream. Eh, isa lang ang gusto kong matikman sa buhay ko noon.
Ano yun?
Cake.
Oh, cake? Yun lang yung parang wini-wish mo sa sarili mo na matikman mo. Bakit hindi mo ba siya natikman nung bata ka?
Hindi talaga. Alam mo yon, yung nakatingin lang ako na sinasabi ko sa sarili ko, ano kayang lasa nung cake? Kasi sila, sarap na sarap sila. Minsan pinapahid pa sa mukha nila.
Mm.
Tapos yung daliri ba nila, susupsupin pa nila yung daliri nila. Parang naiinggit ako. Gusto ko maranasan yun.
So, naiinggit ka sa mga kabataan noon na nakikita mo nagse-celebrate na may cake?
Sobra. Yun ang totoo. Kaya parang ang naging motivation ko sa sarili ko, balang araw, matitikman ko rin yun.
Oh. So, ilang taon ka bago ka nakakain ng cake?
Isang kaibigan ko yung nag-birthday ng 18. Ayun, nakakain ako ng cake. Tuwang-tuwa talaga ako noon kasi, ayun pala lasa ng cake. Kaya sabi ko, talagang kailangang makatikim ako ng cake na galing sa pawis ko, sa pinagpaguran ko.
Oo.
Kapag ako ang pinagkalooban ng Panginoon at may kakayahan na ako na makabili ng cake, gagawin ko pa yung pangregalo.
Oo. Bilang nanay, ano ba yung nararamdaman mo sa sarili mo kapag hindi mo maibigay yung isang bagay na ikasasaya ng mga anak mo?
Actually, sumasama loob ko.
Kasi dati talaga, bago namin maibigay yung pangangailangan ng anak namin, alam mo yung kailangan mo muna na magsanla ng ATM.
Oo.
Kasi hindi sapat para maibigay mo. Sabi ko nga, siguro talagang Jesus takes the wheel.
Dumating ba sa part na ma-depress ka? Dumating ba sa part mo na tapusin yung buhay mo sa mga problemang dumadaan sa buhay mo?
Never. Alam mo kung bakit? Kasi nga, galing na ako sa buhay na yun eh. Yung para kumain ka ng 3 beses pag wala ka ng pansaing, manghihiram ka sa kapitbahay, masusungitan ka. Eh bata ako no, syempre.
Gaano kasakit yun?
Sobrang mahirap kasi uuwi ka, umiiyak ka kasi kung ano-ano sinabi sa'yo ng kapitbahay mo na ganyan na lang ba ang buhay nyo, hindi na talaga kayo uusad. Parang yun yung mga tumatak sa isip ko na kailangan kong may patunayan.
So yun naging motivation para sa sarili mo?
Oo, sobra.
Minsan ba pumasok sa isip mo na gawin din yun, yung ginawa sa'yo?
Never. Sabi ko, hindi ako magbabalik ng naranasan ko sa kanila kasi ayaw kong maramdaman nila yung naramdaman ko. Kaya yung ginagawa ko ngayon sa lahat ng mga tao na gumawa nun sa akin, ang ibinalik ko sa kanila, kabutihan.
Wow! Ang galing! Tama po yun. Kumbaga, wag po kayong magtatanim ng galit sa puso nyo dahil sa totoo niyan, kayo din po ang mahihirapan, di ba? Ikaw ba, nagagawa mo bang pasayin yung isang tao sa pamamaraan mo ng kunwari piece of cake para hindi niya maranasan yung kunwari naranasan mo sa sarili mo, para maipadama mo sa kanya yung saya ng makakain ng isang piece of cake?
Actually, yung cake na hinahangad ko noon, ipinangre-regalo ko na lang ngayon. Katulad nga nung nakaraan, may nabasa ako sa Facebook. Ang napakasimple lang ng kanyang request. Gusto niya ng cake, gusto niya makakain ng cake. Naghanap ako ng rider, tapos pinadala ko siya ng cake. Ayun, tuwang-tuwa yung bata. Gaano kasaya ang makatanggap ka ng walang halong panunumbat.
Wow! Nakakataba naman ng puso yun. Ma'am, si Ma'am Marivic ba meron bang charity to na sinasamahan? Katulad ng sinasabi nyo nga is Warriors. Kayo po ba itong mga tumutulong sa mga may sakit na ating mga kababayan para kahit papaano yun nga yung mapasaya nyo po sila?
Hello Friends Gift Giving Program po.
Bukod po sa charity na ginagalawan nyo, meron pa po ba kayong ibang pinagkakalibangan sa sarili nyo para kahit papaano, di ba, maging masaya yung buhay nyo?
Actually, God's plan pa rin to kasi hindi ko naman inaasahan eh. Ayun nga po, Mrs. Laguna Philippines po, isa po itong pageant para sa probinsya ng Laguna at masasabi ko pong napakaswerte ko kasi sa libo-libong babae, isa po ako dun sa 10.
Wow, congrats ma'am. Kaya pala ang ganda ng ano eh, binibitawan ng mga salita nyo. May meaning at para makatulong din sa mga tao. So yun pala yung advocacy nyo sa sarili nyo. Sa mga katulad nyo, ano yung gusto nyo masabi sa ibang tao para kapulutan ng aral? Yung naging experience ng buhay nyo mula nung bata kayo, hindi man lang kayo nakabili ng isang bagay na makapagpapasaya sa inyo. Ano yung gusto nyo ano, maging motivation para sa kanila?
Huwag silang sumuko. Kapag sinimulan nila, ipagpatuloy lang nila. Kasi minsan ang tao napapagod, pwede naman niya magpahinga eh. Habang nabubuhay tayo, pwede tayong magpatuloy ng pangarap. Kasi libre na nga lang yan eh. Dapat may isang bagay kayong pinapangarap at mimithiin nyo at gagawan nyo talaga ng paraan.
Wow! <laughs> Napakagaling na ni Ma'am Marivic.
Isa po yan sa mga candidates po natin dito sa ano, sa Santa Rosa, Laguna. Si Ma'am Marivic ba, meron bang motto sa buhay?
Maikli lang kasi ang buhay natin eh.
Oo.
Gawin na natin tama.
Oo.
Gumawa na tayo ng kabutihan sa kapwa natin kasi yung mga bagay na material na nandito sa lupa, hindi naman natin yung mabibitbit dun eh. Ang kaya lang nating dalhin yung mga kabutihang nagawa natin sa lupa. So bakit pa natin ipagkakait sa iba?
Wow! <laughs> Oh, ang galing. Nakaka-touch po kayo, ma'am.
Wonder Woman is not a fictional character. It is a mindset. Pagiging Wonder Woman, hindi lamang yan hero ka, maganda kang tingnan. Dapat isinasabuhay mo rin at isinasagawa mo.
Parang yung tatag niyo, ma'am, isa 'tong ano, yung Hollywood na hero na si Wonder Woman. Idol mo ba siya?
Sobra.
Ah, <laughs> kaya pala. Salute po ako sa inyo sa napakabuti niyong ina.
And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand.
Isa po kayo sa reflect ni <laughs> Wonder Woman. Maraming salamat po sa maikling istorya na binigay niyo po kay Istokwa. Mabuhay po kayo. Thank you po.
When everything's meant to be broken, I just want you to know who I am.